Hello mga kasimple, ayan anan for this video, another day, another new vlog natin, no? So nag-order pala, no? Ang gagawin natin ngayon ay magluluto tayo ng steam cake or puto sa atin. Pinoy snack talaga guys, no? Pinoy pagkain ang lulutuin natin ngayon. So ito na nga, kasi nag-order yung mga kasama natin sa trabaho kasi nakatikim sila. One time nakatikim lang sila ng libre. So ngayon, bibili na naman sila. So ayan na nga guys, nagbi-mix na tayo ng ating steam cake. Ayan, ito yung ating mga snack talaga, no, nating mga Pilipino. Pero nagustuhan talaga ng mga tao dito sa Amerika guys. Kaya nag-order sila sa akin. Sabi nila masarap daw yun. Sabi niya, paano ko daw niluto yun? Sabi ko, sikreto lang yun. Kung gusto niyo magpaluto sa akin, sige, magluto ako sa inyo, dadalhin ko sa inyo. So binili niya, bibilihin daw nila sa akin mga kasimple. So ito na nga, nag-add na ako ng ubi. At anong ginagawa ko? Ano ba yan? Ubi, sweetened ubi man yung mga kasimple. At saka yung milk condensed milk na-add ko dyan. Actually, na-mix na yan na flour. Pwede mo tubig ang i-add dyan. Pwede gata. So ako nina-add ko dyan is gata talaga ang sinabaw ko, hindi tubig. So sobrang lambot niya guys at nagustuhan talaga yan ng mga aking mga katrabaho. Kaya ano, minimix ko na yan kasi mamayang hapon ang trabaho ko. Kaya ayan, so nagluto din tayo ng dinuguan guys. Kaya sobrang sarap nito mga kasimple. Kaya ayan na. So kahit mapapagod naman ang kasimple nyo, pero masaya din ako mag-share ng mga pagkain mga kasimple. Lalo na nagustuhan nila. Kaya yan, sobrang effort. Ayan, tilap-tilap talaga hanggang sa maubos na yung gatas na yan. Ayan, so ayan, mag-share tayo ng first time ko talaga nagluto din tayo mga ng dinuguan dito sa Amerika. Ayan. So ito mga kasimple, nakuha ko ito na luto na ito kasi yung kasama ko nakatikim ako ng niluto niya na steam cake. Yung kaibigan ko dito sa Amerika na Pilipina. Kaya ayan na nga mga kasimple. Sabi ko, saan mo binili yan? Siyempre, ang chismosa yung kasimple, no? Hindi talaga yan magpapaiwan sa chismis. Kung nasaan ang chismis, doon siya. Kaya sabi ko, ang sarap naman ang steam cake na ito niluto ng aking kaibigan dito sa Amerika. Sabi ko, saan mo binili yan? Kaya yung sa kanya, iba rin pagkaluto mga kasimple. Sa akin, iba-iba talaga ang taste. So, kaya sabi ko, mag-iba ako ng aking paggawa ng puto na ito. Kaya ayan na nga, iba-iba sa akin. Lagyan ko ng gata para malambot talaga masyado. Kaya ayan na nga mga kasimple. Sa sobrang sarap niyan mga kasimple, matatakam-takam ka talaga. Kaya ano ba, mag-o-order ba kayo o hindi? Ayan, kaya mga kasimple, nagluto talaga ako. Mahilig ako mag-share ng pagkain mga kasimple. Ayan, merienda at saka si Mima, sobrang hilig ni Tani, sobrang hilig ni Mima nito.
Yung time talaga na nag-ano ako, nagdala ko sa work ko kasi pang merienda ko yun. At sabi ko ay 4 hours pa lang talaga ang aking trabaho today. Ibibigay ko na lang ito sa aking mga kasama sa trabaho para kasi magugutom sila, mayroon silang merienda. At saka yan, doon nagsimula talaga, mga kasimple. At ano, doon nagsimula ang lahat, mga kasimple, na natikman nila yung luto ko, masarap daw, kaya nag-order na nga sila. Hindi ko sana pinabayaran pero binabayaran talaga.
Ayan. Hello, mga kasimple! Ala, nag-aso-aso ang aking mukha ba? <laughs> Makikita niyo ang kaldero ng kasimple niyo. Ayan. So, nagluto ako, guys, ng dinuguan. Nagluto ako ng dinuguan. Yan. Ayan na, guys. Niluto ko muna yung karne bago natin i-add ang ano, alam niyo na. Alam niyo na. Bawal banggitin dito. Nagluto din tayo ng steam cake. Ayan, luto na siya. Na ano na yung time niya. So, ilagay na natin dito. Sobrang sarap talaga itong steam cake na to, guys. Order ng aking mga kauban ba? Kauban sa trabaho. Ayan, guys. Sobrang sarap, guys. Nag-try ako kanina ng isa. So, ito turn off muna natin yan. Sus! Kunin ko muna yung aking phone holder. Grabe talaga simple nyo ba? So, ito turn off ko muna. Ayan yung ating ano, guys. Nagluluto ako, guys, ng Filipino food. As in jud, guys, first time ko nagluto ng dinuguan dito sa Amerika. So, try natin kung masarap talaga pagkaluto. So, mag-prepare muna tayo nitong ano, guys. Hirap talaga nito, guys. Wala tayong video man. <laughs> Wala dito ang aking video cameraman. Pero, kahit nandito yun siya, hindi yun sa akin nagbe-video. Kasi ayaw ko naman talaga ng video niya. <laughs> Kapag siya ang nag-set up, hay naku guys, wag na lang. Ayan, so yan na nga. Kukunin ko muna yung aking puto, puto, puto. I-prepare natin. Ang init! Sobra! So, dito na guys, i-prepare na natin. Nahiwi jud guys ang ano. Hiwi kaayo. Diba? Ana na kina siya. Hiwi. Diba, luto na siya. Luto na. Kita niyo? Oh, luto na. Ayan. Ang sarap talaga nito guys. As in. First time ko nagluto ng ano dito sa Amerika. Anong tawag niyan? Dinuguan. Yes, totoo. Ayan. So, sulit talaga. Maraming nakaano dyan, nakasagabal dyan, no? Ilalagay na natin doon sa lalagyan kung saan ko siya inilalagay ang aking mga, ayan. So, hawakan lang natin. Masarap to, guys. Magugustuhan to ng aking mga kasama. Kapag malasahan ko na masarap siya, talagang magugustuhan to ng aking mga kasama. As in. Ayan.
Ayan. Tingnan nyo nga guys. Tingnan nyo nga guys. Diba? Luto na. Firstime ko talagang nagluto dito sa Amerika ng dinuguan. As in, masarap. Partner ito sa puto. Ah! Hindi ko sila bibigyan ng ano guys. Dinuguan yung aking mga kasama. Sa amin lang to sa bahay. Bibigyan ko rin yung kaibigan ko. Kukuha muna tayo ng plato. So ito, enough na to sa kanila. Ito na ang dadalhin ko doon sa aking mga kasama sa work. Ayan. Ito na. Ayan. 2, 4, 6, 12. 12 pieces. Ayan. 12 pieces dito guys. Diba? So, ito na. Pakita ko sa inyo ang aking niluto na dinuguan. Ito, hindi pa natin na-add ang maitim. Mamaya ko na i-add pag lutong-luto na yung karne. Kailangan malambot ang karne. Ganon. So, thank you guys sa laging panunood ng aking video. Thank you guys.